Ayan mga idol, magandang hapon. Dito tayo sa Robinson ngayon mga idol. Pinilakad tayo kaso nga lang wala. Umuulan, umuulan. Ayan, lakas ng hangin. Tatlong araw na itong umuulan mga idol. Pasensya na kayo, sinisipon tayo mga idol ah. Buti na lang hindi ako nag... Muñoz, Muñoz, Muñoz. Ang parang malabo tong video ko ah. Pauwi na tayo mga idol. Galing tayo Robinson, pasensya na kayo. Sinisipon tayo ah. Kaya panay singhot tayo, panay singhot. Yan. Okay, Sangyup. Sana, huwag na sana yung motor ko nakaparking. <coughs> Excuse me. Relaxing tayo. Hapon na, hapon na. Uy, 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 uy. Masisira pa yung payong natin. Huwag naman, boy. Lakas ng ulan. Mababasa tayo, uy. Yan, naglalakad tayo. Basa yung cellphone natin. Kanina, lakas ng ulan eh. Pinatila ko lang mga idol, ang lakas ng ulan. Kaso nababasa pa rin tayo, no? Kasi nga mahangin. Yung tao, no? Lakad tayo mga idol, lakad, lakad. Yo.
Maghapon ng ulan mga idol. Yung payong natin dala, pang ano lang, small size. <laughs> Pero okay naman, di naman tayo nababasa. Nakaraos naman tayo. Alright. Signal dyan. Siya. Las. So yun mga idol, malapit na tayo pumasok sa ating papasukan. <laughs> Kawawa naman yung mga pinahangay mga idol. Sana rin ako mga idol. Ah, litsunan. Tay Maning. Ah, Tay Maning litsunan mga idol. Yan sana yung upahan namin mga idol, yung kulay brown na yan. Yan sana upahan namin dyan, tsaka sana kayo magtitinda eh. Kaso walang tubig. Ewan ko lang ngayon kung may tubig na. 10,000 sana yung upa namin dyan. Dito na tayo sa Zabarte Road. Lakad lang tayo mga idol na. So mga idol, hanggang dito na lang tayo. Ingat. Ingat kayo lagi dyan mga idol.